So, alhamdulillah, papasalamat ako sa tulong ng ating uh, mahal na Chief Minister sa pamamaraan ng ating uh, aktibong minister na construct o na-implement natin ng maayos ang proyekto.
Pag ditong wala pang kalsada, sobrang hirap namin. Kasing ditong parang gubat lahat ang mga dinaanan namin. Hindi kami makita pag dumaan na, pareho kami ng mga multo. Paglabas namin sa gubat, wala nang ibang daraanan, gubat lang.
Na wala tayong magagawa, itong kapalaran. Pero magsukol.
Yung isang uh, opisyal na doon sa area na mula sa pagkaliit niya hanggang sa, sa ngayon matanda na siya, hindi pa siya nakasubok, hindi pa siya nakatikim ng uh, development na tulad ng ginawa natin doon sa area nila.
Kahit kami matanda na, mawala na, mamatay na, may maiwan sa kanilang mga project ng mga taga-B A R M M.
Na masaya, mas masaya sila ngayon. Morning pa, nandito na sila sa kalsada. <laughs> Hindi ko to naranasan nung maliit pa ako.
Kasi dito, pag bigas ang araw-araw kinain, wala na, matapos na yan, maubos. Mabuting kalsada, hindi siya maubos.
Malaki ang pasasalamat natin sa B A R M M dahil may mga kalsada na, tapos marami ang project. Kagaya po nitong seawall.
Magandang pro- protection ito kasi yung panahon na tawag uttara, kasi lalampas talaga rito yan. Kaya malaking impact siya na mayroong ganitong talaga seawall.
Yung mga kabataan dito, itong pag-asa nilang mga kalsada, doon sila sa dulo, magpunta doon sa paaralan, ang, ang saya nila kahit nagtakbo-takbo sila.
Hindi ko akalain na ganon ang uh, reaction nila, ang kasaya nila noong uh, na-implement natin ang proyekto na yon. Alhamdulillah.
Maraming maraming salamat sa, salamat sa mga gumawa nito.
Gusto namin hindi na maalis ang B A R M M. Dito na lang sa puso namin ang B A R M M.
Magsukul, ramdam namin ang BARMM.
Magsukul, ramdam na namin ang BARMM.
Magsukul, ramdam namin ang BARMM.